Rhenz Abando nagbabalik. Mula sa injury at binuhat ang kanyang team, gusto pa yatang ma-injury uli si Lakay. Parang hindi na injury at hindi agad nagsayang ng oras si Lakay. Trinabaho agad ang kanyang pagbabalik laban sa dirty player na nagbigay sa kanya ng injury. Grabe suporta ng mga Koreans kay Kabayan. Nagkapatawaran naman si Abando at Onuaku. Anyang Boosters vs Goyang Skygunners, Rhenz Abando nagbabalik matapos ang 2 buwan pahinga dahil sa injury. Buti hindi na dumaan sa surgery at naiwasan ang major setback sa career ni Lakay. Kalaban din ni Lakay ang import ng Goyang na nagbigay sa kanya ng injury na si Chinanu Onuaku. Hindi man lang nahatulan ng player na tumatapos ang nagawa kay Abando. Pero kahit ganun ang nangyari, nagkaayos na ang dalawa at pinatawad naman ni Abando si Onuaku. Makikita sa pregame na nagkamayan pa sila. Sa pagkawala ni Lakay sa Anyang Boosters, bumagsak ito sa bottom 2 at mukhang malabo na rin ang tsansa nila sa playoffs. First quarter, hindi pa pinasok si Rhenz pero as expected, maagang nag-angas itong naka-injury kay kabayan na si Chinanu Onuaku. Pero boo ang natanggap nito sa crowd ng Anyang sa tuwing hawak nito ang bola. 5-minute mark nang pinasok si Lakay, kahit ang mga fans ng kalaban sa kumuha ng picture kay Kabayan at excited sa kanyang pagbabalik. Grabe ang suporta ng mga Koreans kay Kabayan at may hawak pa ng mga banner na may numero ni Abando. Aminado si Lakay na kinakabahan siya sa kanyang comeback. First attack ni Abando ngunit mintis ang tira, pero nakakuha naman ito ng foul. Intense ang impact ni Lakay both offense and defense, nakuhaan pa ng steal ang kalaban at nakapagtala ng kanyang unang assist sa laro. Last 2 minutes, nakapagtala din ito ng first field goal sa kanyang paglipad. Hype na hype ang fans kay Rhenz Abando. 32-25 end of first quarter at lamang ng 7 points ang Red Boosters. Second quarter, balewala ang pagbubo ng crowd sa dirty player na si Onuaku at napabuhat ang import. May pinosterize pa sa kakampi ni Kabayan. Tumabla sa 32 ang puntos pero bumawi naman dito si Kabayan sa kanyang corner 3 points. Natirahan din ni Lakay ng elbow jumper sa mukha si Onuaku. 7 points in total si Kabayan bago inilabas halfway mark ng second quarter. Nakalamang ang Goyang sa last 2 minutes pero nakabawi naman ang Anyang. Final minute, binalik pa si Abando pero nagmintis ang tira sa tres. Naging dikit ang laban sa first two quarter at tumabla sa 47 ang kanilang score. 3 of 8 sa field si Kabayan with 2 steals with 1 assist and 1 rebound. Third quarter, pasok agad si Abando sa starting 5 at muntik na naman ma-injured sa pagdepensa, muntik madali ang ankle ni Abando at napaupo na lang bigla. Buti na lang at okay lang to at bumawi si Lakay, nakapagtala agad ito ng 2 points sa harapan ni Onuaku.
Isang play naman ang muntik makadisgrasya kay Kabayan. Halfway, lamang ng tatlo ang lamang Red Boosters at karamihan sa mga shots ni Abando ay galing sa mid-range. At ito na naman si Chinanu Onuaku, lumalabas na naman ang pagiging dirty player. Nagiinit na ang import ng Goyang dahil lumalaki na ang lamang ng Red Boosters. Last 2 minutes, Rhenz Abando naging aggressive attack mode, bunk shots. 72-64, lamang ng anim ang Anyang heading to fourth quarter, 72-66. Fourth quarter, bumalik na ang confidence ni Kabayan at sinalubong ng block ang kalaban. Parang di na injured at umatake pa rin, lumipad si Lakay, kaso natawagan ng offensive foul. Kontrolado pa rin ng Red Boosters ang lead. Hustle play si Abando sa paint at nakapagtala ng 2 points. Halimaw pa din sa rebound si Abando at dinukutan ng bola ang kalaban. Under 4 minutes lamang ng 9 points ang Red Boosters, 82-73. Last 2 minutes, bumaba pa sa apat ang kalamangan ng Red Boosters. Nakapag-steal pa si Lakay at nag-attempt na dumakdak, kaso sinabayan ito ng kalabang Koreano at tila masama ang pagkabagsak ni Kabayan. Na-foul naman ni Onuaku si Abando at nabigyan ng 3-point free throw. Sa huli, panalo pa rin ang Anyang Red Boosters sa comeback ni Rhenz Abando. Nagtala ng 13 points, 4 rebounds at 2 assists itong si Lakay.